So, good morning guys. Good morning sa inyong lahat dyan. Uh, ito ang oras ay uh, alas diyes singkwenta y dos. So, tingnan natin yung binigay ng uh, Chinese. So, ito guys, oh, uh, binigay sa akin, uh, may ano na siguro, may uh, three minutes na. Uh, ito ay binigay sa akin dahil uh, yung sinasabi na Chinese New Year. At ngayon titingnan natin kung magkano ang laman. Uh, dati yung binigay niya ay singkwenta pesos <laughs> yung si Sir Chucky. At ngayon ay binigay niya ngayon, sisilipin natin. Di natin alam kung magkano, pero nagpapasalamat din ako sa kanya kahit pa singkwenta singkwenta ay uh, hindi niya nakakalimutan tuwing uh, Chinese New Year, nagbibigay talaga sa lahat ng gwardiya.
S eight K two.
So ngayon ito,
S eight ba, sir?
uh, bubuksan natin, tingnan <laughs> natin kung sa bagay, eh, ito lagi naman talaga nakabukas yung binibigay niya.
Sir, may passenger sir. Uh, B P yung uh, magpupull out sila. Uh,
Binibigay niya. Uh, ngayon, sisilipin natin, titingnan natin kung magkano ang laman.
Ito na lang yung gipat.
Ito.
Copy, sir, monitor. Thank you.
Kaalis lang ni Sir. Oh! <laughs> Ay, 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 ay. <laughs> Nakita nyo guys kung ano to? <laughs> Kung Hipachoy sir, Kung Hipachoy sir. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat dyan. Lalo na sa iyo Sir Jackie. Kung Hipachoy talaga. So, uh, February ten ngayon. Sa totoo lang guys ay ang binibigay niya talaga ay pinakamalaki talaga dito. Ito. Ito, pinakamalaki nito na binigay sa akin. Ayan. Ano to guys? Tingnan nyo kung ano to. 'Di ba? Ayan. Naalala nyo kung ano yan? Anong pera niyan? Hulaan nyo nga kung magkano.
Di ba? <laughs> Ay, nako. Salamat na marami. Kung hipachoy sa atin lahat ng mga Chinese yung nakakaintindi ng Tagalog at yung hindi nakakaintindi, uh, ipaliwanag naman sa mga Chinese dyan na marunong na magtagalog at matagal na dito sa Pilipinas. Uh, ito pala yung binigay sa akin. Tingnan natin ng maayos. Ay, yung nakakaalam nito, eh talagang alam na kung magkano. So, tingnan natin. Oh! <laughs> Agila, guys, ang binigay. At nagpapasalamat ako sa kanya na binigay niya sa akin na ganito. Ibabalik natin, guys. Maraming maraming salamat, Sir Chucky, sa binigay mo sa akin. Nakuha ko na yung ah, isang araw ko ngayon na binigay mo sa akin. Lumagpas pa sa isang araw kasi magkano lang naman yung araw namin dito. Hindi ko pa alam kasi ang una nam-, yung sahod namin dati, uh, ang sabi daw nila itataasan yung sahod namin ay seven hundred sixty-four ata, sixty-five sa umaga, o seven hundred seventy-seven siguro sa gabi. So ito guys, nakuha na yung uh, isang araw ko. Parang nag-O T na ako nito guys ng twelve hours. Lumagpas pa guys. At nagpapasalamat ako sa iyo, Sir Chucky. Maraming maraming salamat. Kahit papano ay uh, nabigyan nyo ako. At marami yung bitbit niya guys. Uh, ganyang kakapal na puro ganito na sobre yung sinasabi nilang uh, anong tawag kasi nito? Eh, hmm, nakalimutan ko kung anong tawag nitong sobre na to sa kanila. Ampaw pala, ampaw. Ito, yung sinasabi nilang ampaw. So guys, dati talaga guys, uh, uh, nakaraang taon, uh, fifty pesos talaga yung binigay niya at linagay niya dito sa loob. E di ngayon, uh, ito guys, oh, ay isang libo na guys. Ayan. Hindi ko alam, siguro baka ako lang atang nabigyan kasi ang dami nun, kapal nun. Kaya nagpapasalamat ako sa iyo guys, uh, sa iyo Sir Chucky. At ito, itatago ko to kasi mayroon tayong bibilhin. Nandito na yung ano namin. Uh, wait lang.
Clubhouse eighty-five, likewise, San Juan, Olympus, Villa Exit Entrance, uh, Gate one, Gate two, Tower Station. Going down, eighty-five. Okay.
Sir, monitor ng eight one.
Ah,
Olympus, Sena, eighty-five.
bumaba kasi at lumabas na yung uh, bus namin, kaya lumabas muna ako, inopen ko yung boom. Ayan guys, oh. Yung boom. Tsaka ito yung pindutan niya. Kaya bumaba ako. At so ngayon guys, ngayon na lang, uh, yun lang po yung info natin guys muna. At talagang nagpapasalamat ako Kung Hei Pachoy sa lahat ng Chinese dyan. So hanggang dito lang muna guys. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Uh, Chinese New Year kasi ngayon. Uh, yung half Filipino, half Chinese. Uh, Kung Hei Pachoy, yun lang masasabi ko kasi yun lang naman yung <laughs> alam ko talaga na sasabihin eh. At nagpapasalamat talaga ako kay Sir Chucky na binigay niya sa akin ngayong araw. At ito, hawak ko na at idagdag ko to sa aking pambili ng gulong sa aking motor. Kasi bilihan na yung gulong, tag one thousand five hundred yung gulong. Kaya maraming maraming salamat, Sir Chucky.
Ah, break L three F eight.
Hanggang dito na lang guys. Thank you so much sa inyong lahat. At saka pa-subscribe na lang sa aking channel.
And
Huwag kalimutan pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa panibago kong upload na video.
Ah, sir, good morning. Ah, sir, paso yung sa A M sir, kung
Ingat kayo dyan.